Magandang araw ho sa inyong lahat. Uh, J D B uli ang inyong abang lingkod. Okay, so ito ngayon ang uh, nangyayari po. Etong kampo ni dating Pangulong Duterte, eh, nagkakagulo na rin ah, dito po sa Gentleman's Agreement. Dahil hindi na po malaman ngayon, sabi nga eh, sino ba ang sinungaling? Yun na yung tanong eh ng taong bayan ngayon. Ah, sino ba ang sinungaling? Kasi ayon dito sa madaldal na si Harry Roque, sabi nga ni ano ni paring Takero, eh napagalitan daw yan ni Digong kasi nga sa sobrang katabilan ng bunganga. At silang dalawa ni Panelo nagkakakontrahan ng kanilang mga sinasabi. O, sabi niya rito, uh, the gentleman's agreement in respect the status quo on uh, is to respect the status quo on the entire West Philippine Sea. Okay. Ako naman po ang maglilinaw dito maya-maya. Tingnan natin yung sa, ito namang reply rito ni um, Panelo. Kausap ko dati si, ay, kausap ko si dating Presidente Duterte and he categorically said there was no agreement, gentleman or otherwise. <laughs> Gawa-gawa lang yan ng nagkakalat. Eh sino po ba ang nagkakalat? None other than, kung hindi po itong si Boots ang nagkakalat. No, sa China, si Holly Humao. Yan. Siya ang nagkakalat. Unang-unang pumiyok, nagsabi, pero hindi piyok yun. Yun po ay sinadya niya. Intensyon talaga ni Harry Roque. I do not know bakit gusto niyang ipahamak si Digong. Na samantalang ang ibang mga kasama nilang supporters nito ay pilit na pinababango, pilit na inililigtas ito sa anumang mga liabilities. Diba? So what's behind? Now, nagsalita po si dating Pangulong Duterte. Sabi niya, oh, I have not entered into any gentleman's agreement whatsoever, period. Putang ina nyo. Parang ganun eh, di ba? Now, eto naman ang lilinawin ko. Kulang po ang card na to. Kasi ho, mismong yung Chinese Foreign Affairs official, hindi ba't nung nakaraan nagwawala ang D F A natin? Bakit nagagalit ang mga taga-D F A? Because the same people in the D F A are the same people of Duterte administration. So, they are protecting Digong. Sino lang mga bago doon? Cabinet secretaries, di ba? Mga undersecretaries, yung mga U S E C, A S E C lang. And then the rest, mga galing pa sa kanila Digong yan. Ah. Baka nga meron pang iba doon, ng mga U S E C, A S E C, galing pa kay Digong eh. Ngayon, Ang sinabi nun, merong pinasok na agreement, gentleman's agreement, ang nakaraang administrasyon. Kaya nga lumutang eh ang pangalan ni dating Pangulong Duterte diyan sa gentleman's agreement dahil po ron sa, ah, Chinese, ah, official na yan na nagsabi. Di ba? So pilit nilang pinagtatakpan. So ngayon, inilalaglag na po ni dating Pangulong Duterte, ah, si Harry Roque o ang China. <laughs> Kaya nga ang sabi, eh sino dito? 'Di ba? Sino dito sa kanila ang sinungaling? Kayo po, sa tingin niyo, sino po sa kanila ang sinungaling? Hindi ho maniningil ang China kung walang kung walang, ah, kung walang sinabi sa kanila. Ako nga naniniwala ako na ang pinagsimulan talaga ng, ah, ng, ah, ideya na aalisin ang Scarborough Shoal ay wala pong iba kung hindi po yung mismong naglagay. Sila Erap. Bakit? Kasi pinaalis ng Chi-, ng China yung dalawang barko, isa yung, ah, B R P Benguet noon na nilagay nila noong nineteen ninety-nine sa Scarborough Shoal. Tapos yung, ah, sa Ayungin Shoal ang B R P Sierra Madre. Kaya lang, todo sila palusot dito sa, sa Ayungin Shoal. Kasi ang intention talaga nila diyan, which is I agree completely, ay postehan yan. Dahil hindi yan papakawalan ng China, inunahan lang nila yung lugar na yan na postehan. Kaya lang, kulang sila siguro sa lakas ng loob, political will, at, ah, para sabihin sa China na, no, this is within our exclusive economic zone. And even UNCLOS became, became, um, effective, we already have the law based doon sa fifteen, sa Presidential Decree fifteen ninety-nine of nineteen seventy-eight ni dating Pangulong Marcos Senior ni Apo Lakay. Na kung saan dinideklara doon ni Apo Lakay ang two hundred nautical miles exclusive economic zone. Talino, di ba, ni Apo Lakay? Naunahan pa niya na magkaroon ng UNCLOS. Siya may dineklara ng exclusive economic zone natin. Kaya, nung magkaroon ng UNCLOS, madali na po sa atin na ito po ay i-ratify. Kasi we are already enjoying it. Dineklara natin. Hmm. Now, UNCLOS came to make it uniform.
Kasi kanya-kanya, merong iba nasa five hundred nautical miles. O, etong China matindi, hindi nagdeklara ng uh, kanyang uh, exclusive economic zone, ang kundi deklarasyon niya, yang uh, South China Sea, uh, within the nine dash line, yung mga mineral rich na lugar, eh amin. Kailangan kasi nila sa deep sea mining, 'di ba? Oil and gas. Plus yung sabi ko ng precious uh, stone. Ah. Okay? So, again, ulitin ko ha, itanggi man nila Jinggoy, walang problema doon, pero common sense dictates. Nang sabihin nila Erap na, ah, low tide kasi kaya hindi mahatak yung barko. Ah, walang hahatak. Ah, o China nag-offer. Ah, sira ang makina. That was twenty-five years ago. Yun pong mga ganong klaseng pananalita, ang ibig sabihin po nun, pumapayag silang hatakin, alisin yun. Although wala silang intensyon, yun ay maliwanag na pangbubudol sa China. Kung titignan natin, beneficial sa ating bansa, pero napakadelikado kasi pinag-, pinipilit sa tayong singilin dyan ng China. Might as well, sinabi na lang sana nila, no, pupwestuhan namin ito within our boundary ito, within our E E Z ito. E di sana, sabi ko nga kagabi, yung China hindi na nagngangangaw ng ganyan. Kasi alam nila, matigas ang pundasyon natin doon. Di ba? Inalis kasi rin naman nila Erap eh. Kaya ginigiit nila yan kasi isang katibayan, yung Scarborough Shoal na B R P Benguet, tinanggal nila. O, nang may bumisitang mataas na opisyal ng Chino rito sa Pilipinas. Now, isa pang paglilinaw, two thousand fourteen, during the time of Pinoy, okay? Hindi ba't wala tayong problema noon sa wala tayong problema noon sa mga water cannon, water cannon ng, ah, resupply mission? Na, na, nauso lang itong, ah, water cannon ng, ah, resupply mission, yung panghaharas ng ganyan, during the time of, ah, Duterte, kung di ako nagkakamali. Doon ko lang kasi nalaman yan eh. Doon ko lang nalaman na, ah, meron tayo dito, meron tayo ritong, ah, ah, kontroladong lugar, meron tayong hawak diyan sa Ayungin Shoal. Kasi yung, ah, nangyari nung November twenty, November three or two, ah, two, November two, twenty twenty-one, ay na-water cannon ang ating resupply. Na sinasabi nila dati na noong panahon ni Digong wala namang ganyan. Kaya ako napakalkal ako noon. No, I know meron. Tapos it took many days before mag-condemn si dating Pangulong Duterte doon sa insidente because they're trying to hide that incident na na-water cannon tayo. Oh. Yun yung siguro sinasabi ni Harry Roque na diniskartehan lang ni dating Pangulong Duterte ang pagpapadala ng mga reinforcement materials. Doon po sa isang pinakinggan ko na forum, eh, ano doon, pinag-usapan nila at nabanggit doon, ah, hindi ako nagkakamali, si Ka Mentong ang nagbanggit doon na two thousand fourteen, which is time ito ni PNoy, ay sinasang-ayunan nung, ah, panahon na yan ang, ah, tinatawag na, um, Gentleman's Agreement, yung, ah, status quo. Yun. Yung status quo dyan sa, dyan sa Ayungin Shoal, hindi lang po Ayungin Shoal yan actually. Kabi yung nakapaloob doon sa Declaration, ah, of Conduct dyan sa South China Sea, na wala nang gagalaw, wala nang mag-o-occupy sa magkabilang kampo o sino mang claimants, wala nang magdadagdag pa ng features na sasakupin. Ipipreserve na yon. Bakit? Kasi ang China may maitim na balak. Para hindi sila, para hindi marami ang pala, paaalisin nila. Kaya gusto nila, status quo tayo, walang gagalaw. Okay? Now, bakit po rito napupukpok si dating Duterte? Dating Presidente Duterte? Kasi ang ginagawa ng China, they make sure, ah, bago pa lamang ang panalong kandidato pagkapangulo, pumupunta na yung mga Chinese envoy, yung mga, mga sugo nila. Kagaya kay P B B M, pumunta na sa B B M H Q si Huang Zilian. Di ba? Nagbigay na ng kanilang mga offer ng kung ano-ano. Well, in fact, ang mga binibigay doon ay ano ang dapat mong tandaan should you act as president na. Na we have a gentleman's agreement since two thousand fourteen na nag-uugat doon sa declaration, doon sa code, uh, hindi code of conduct, pero yung, uh, declaration on the South China Sea. Na status quo, walang gagalaw dyan, pabayaang mabulok. <laughs> Yung gano'n, kung ano yung nakatayo doon, walang magdi-develop. Which is, China already violated nung gumawa sila ng mga artificial islands. Di ba? Sinisiguro nila na etong si, ah, si PNoy ay pumayag sa ganon kahit na may demandahan with China for the sake na wala nang, ah, gulo. Tapos sinisiguro nila, the time ni Duterte, eh wala ring magi-, magiging problema, talagang bubulukin na etong B R P Sierra Madre. Tapos, eto namang, ah, kasi malaking kahihiyan sa panahon ni Digong kung magigiba yan. Kaya pasimple, pinapasukan nila ng mga illegal ma- construction material sa mata ng China. Kaya nawa-water cannon ng resupply mission natin. Kasi po, hindi po dahil sa satellite. Dahil meron tayong espiya na twenty, ano pa lamang, twenty fifteen pa lamang ay meron na pala tayong mga Chinese, um, auxiliaries, di ba? Yung ranggo nga, eh, ano yun, mga brigadier general ang ranggo. So itong mga, itong mga Chinese auxiliaries na to na mga assistant-assistant dyan sa Philippine Coast Guard, syempre malamang sa malamang, yan ang mga espiya nila na nagsasabi na, oh, nagkarga ng semento, o nagkarga ng tubo panukod, nagdala ng, oh, hindi bigas ang dala niyan, semento yan at buhangin, may pala at piko. Oh. Now, nung kay Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, nakasisiguro sila kasi kaalyado siya. Kay P B B M, pinagpipilitan nila na you need to follow this. And there was a moment na sinasabi ni dating Pangulong Duterte na kailangang tuparin na ng ating gobyerno ang kasunduan with China. Kasi integridad ng bansa ang nakataya dito. Totoo naman yun. In, kapag mayroong kasunduan, ang nakataya po ay ang integridad. Pero ano sabi ni Senator Imee Marcos? Ah, napaka-O A naman natin na pumupuna kasi yung ginawa ni Digong, eh dapat nating pasalamatan kumbaga dahil in-strategize niya, tineknik niya ang China para makapagpa-deliver tayo ng mga resupply natin. Hindi naman po nawalan tayo ng resupply doon. Eh di sana panahon pa ni, ni Gloria Arroyo, nagkandamatay na yung mga sundalo natin dyan sa B R P Sierra Madre, di ba? Oh. Kaya hindi totoo yung sinasabi ni Senator Imee, para sa akin ha, na ano na dahil dito sa ginawang pag-technique uh, sa panggugulang ni dating Pangulong Duterte sa China na para payagan lang ang ating resupply mission na makapasok doon at makapaghatid ng tubig at uh, pagkain. Hindi ho. Diba? Pilit lang nilang inililigtas kasi yung mama kasi nga naku-question na. Katulad nito, uh, si Gibo Teodoro pinipilit na na magkaroon ng investigation, merong mapanagot, 'di ba? Hinahanap niya na yung accountability rito. Kasi ang bigat ng epekto ng ginawang pagsang-ayon doon sa gentleman's agreement, yung status quo. Dapat po kasi sa panahon pa lamang po, kung kay PNoy sinasang-ayunan yon, dapat po hindi na rin nila sinang-ayunan. Dapat ginawa nila itinama yung mali na no, hindi pwede amin yan. Di ba? Oh. Kaya lang takot sila sa giyera with China eh. So ngayon, ang problema, naniningil ang China. So sila-sila ngayon nagkakarambol-rambol. Palagay ko naman, baka etong si Harry Roque. Harry Roque, meron ka bang lihim na galit kay Daddy Diggs? Hindi. Tatatanong ko lang naman po. Ha? Kaya ko lang naman kasi natatanong, bakit pinapahamak mo palagi? <laughs> Ilang beses na. Di ba ilang beses na yung mga pinagsasabi nito, eh, kumbaga, pangsampal kay dating Pangulong Duterte. Well, mabuti, salamat at ibinubuking mo. O, din Sal Panelo, ito talagang ever defender ito.
ni Duterte, 'di ba? Si Digong na sobrang lapit sa China, aba, tumatanggi na wala siyang pinasok na gentleman's agreement. Eh ano naman po kaya yung sinasabi niya? Dati, 'di ba, meron pa siyang mga agreement na iba sa fishing rights na ay fishing rights sa fishing. Oh, na kaya nandito tong mga tao ng Chino, nagpapatrolya because we are friends. 'Di ba? That's why they're patrolling in our waters. They're patrolling. Oh, tapos eh ah, kaibigan, oh, tapos ayaw niyang may mamatay na sundalo. Eh kaibigan pala, bakit papatay ng sundalo natin? 'Di ba? Yun pala, meron palang agreement doon na sige, magpatrol kayo rito sa West Philippine Sea. Oh, pero payagan niyo kami mangisda sa Scarborough Shoal. Pero kasunduan pa rin na outstanding, walang magpapadala ng construction materials. Sabi ni Roque, diniskartehan, o di November twenty twenty-one na water cannon. <laughs> Ay nako. Eh, kaya nga tanong ko nga rito, sino sa kanilang tatlo ang sinungaling? Sabi ng taong bayan, silang tatlo raw. <laughs> Ewan ko, 'di ba? Malalaman naman natin yan eh, kung sino talaga sa kanila. Na dapat nga itong tatlong ito magharap-harap. And then, um, pag-match nila, kung ano ang pinagsasasabi nito, 'di ba? Maghaharap-harap po ang mga to sa isang congressional hearing. Dapat po sa House of Representatives, imbestigahan sila para maging malinaw, 'di ba? Kasi kawawa yung kasalukuyang presidente. Maging ang susunod na presidente, kawawa kapag ka hindi China as kisser. Kasi paulit-ulit yung ganitong pangbubulabog na gagawin ng China diyan sa South China Sea. Sa loob pa ng ating E E Z. 'Di ba? Kaya kailangan maging malinaw para ho ang China malaman na nila ng konkreto ano ang stand ng ating presidente ngayon. 'Di ba? Na itong uh, dating uh, kaalyado nila, eh, nabinudol din nila at pinainan nila ng mga proyekto na three hundred pieces na projects, pero three lang yung tinupad nila, na, at may pautang pa, 'di ba? Eh, magka-ano na, magka-intindihan na sila-sila. Hmm. Ngayon, eh, sa akin kasi isang pa-, isang paningin tingin ko rin po dito, ah, ginagawa nilang ito na kahit na magmukhang, uh, nag-aawayan si Roque at saka etong si Panelo is number first and foremost ay ma-save etong si dating Pangulong Duterte na, oy, wala ka, wala siyang ginawa, hindi siya pumasok sa ganong agreement. That is what I was expecting. At eto na nga yung nangyari. 'Di ba sabi niya, wala akong pinasok na gentleman o ano pa man na kasunduan. Period. <laughs> <chuckles> So paano to, Daddy Diggs, sinungaling ang China? Kasi sabi nila, meron daw eh. Sabi nga ni Sir Carlos Maglasang eh, they are liars in different ways. I agree. 'Di ba? Sila-sila kasi pare-pareho naiipit na ng mga salita at gawi noon. Oh. Oh my goodness. Ah, buti na lang ngayon ang ating presidente matapang. Kahit anong kantyaw nila, yung hindi nila kayang gawin, ginagawa ng presidente. 'Di ba? Tapos inaakusahan nila na ano, ah, bangag-bangag, bangag, mga gano'n. Ako, iwan muna natin 'yan. Puntahan